May sinasabi kasi sa akin si Ate Celia. Ano yan, Ate Celia?
Audio Jungle.
Meron silang binutasan dito.
Ano nga yung daan na? Oo, may nabutasan nga ng ano, kaya gusto ko makita mo.
<laughs> Para makita namin.
Oo, mas maganda yan.
Tsaka mabidyo ko kung saan ba talaga sila dumadaan, di ba?
Very to the point. Mm.
Kasi kahit alam nila may tao dito, pumapasok sila sa loob para magputol ng kahoy. Which is trespassing na yun, di ba?
Oo.
Dapat bawal pumasok.
Oo. Eh, ito.
Tsaka dito hindi na rin namin napalinisan, no?
Ito.
Natatandaan nyo ba to? <laughs> Itong pataas na to. Nandun po yung kalamansian. So magmula nung... Hinihingal ako, wait lang. So magmula nung nasunog yan, never na kaming umakyat. So ngayon lang ako akit ulit. Para i-check dito kasi, di ba halos gabi-gabi, tumatahol yung aso.
Oo,
Oh, dyan sila dumaan.
ayan.
Sinira nila yung ano. Oh no.
Oo, kaya, ayan o.
Sinira nila. Ayan, sinira nila, oh.
Oo.
May butas. Diyan sila dumadaan. Sige, Ate Celia, pakiayos mo nga.
Oo. Oo. Lagyan ng alambre na lang pa ano, eh, kasi lagyan ng yero.
Ay, naku talaga, mabait na mga tao dito.
Lagyan ng yero para, oo.
Lagyan niyo ng yero mamaya, no?
Paano natin ito gatilyo tas i-ano na.
Nagputol sila kasi ng kahoy dito. Ayan, oh, pinutol yung kahoy. Pati ba sa taas may pinutol, ate?
Itong mga yan, oh.
Yung mga yan. Paano sa kalamansian? Pumupunta ka pa ba doon?
Oo, pero doon sa
Ano-ano ng ano, tsura?
dito sa kabila walang mga bunga, pero okay naman na yung mga kalamansi. Nag-ano na sila, yung umusbong na sila.
Okay naman ba? Napanood niyo ba yung dati kong video na nasunog po dito sa kalamansian? Yan. So, ang daming ano.
Dito.
Paano tayo dadaan natin?
Ayan, ano?
Sige, silipin lang natin dito.
Diyan, nagdadaan sa ano, dito sa may, dito, mga, ito.
Tabi-tabi po. <laughs> Tabi-tabi. <laughs> Dito tayo dadaan.
Ah, dito, dito.
Dito tayo dumaan.
Yan, dahan-dahan lang. Yan. Masukal na dito.
Masukal na dito.
Oo.
Nawala lang kami ng gana magpalinis.
Diyan, ano, nagpuputol lang kahoy dyan. Diyan sa taas niya.
Hindi na rin ako nakakit dito. Dati nagja-jogging-jogging pa ako dito. Ipaakyat baba.
Oo.
Pero ngayon,
Ano na naman na yung kalamansi.
wag na.
Pero tignan mo pa.
Nabuhay.
Oh, buhay na yung mga kalamansi.
Okay. Wala naman ahas dito, ate.
Wala naman. Walang ahas.
<laughs> Paano tayo dadaan yan?
Mm.
Ayan.
Yan, yan, oh.
Ay, talaga. Sige, Ate Celia, dadaan muna ako.
Oh, ayan, oh. Yan.
O, sige, ate. Thank you.
Okay, welcome.
Ayan.
So, oh, ang dami dumikit na mga ano. Dahil na dahon.
Ano na yung mga kalamansi? Umusbong na?
Umusbong na nabuhay natin.
Ay, buhay na. Tignan mo. Buhay naman sila.
Nabuhay.
Oo, buhay na yan.
Ay, hindi, nakalak.
Oo. Linak ko ito para ano.
Oh, nilak mo.
Oo.
Oh, sige nga, ate, buksan mo nga.
Ah.
Kaya ba? Ilak na lang natin mamaya.
Oo. Inano ko. Inano ko. Mas maganda yung may ano.
Daming ano?
Tsaka yan. Ito na nilak ko yan.
Oo, nila. Oo, may sala. Oo, sige, sige.
Alam mo naman ako eh.
Tara.
Ayan.
Mabait kasi nila, di ba?
Oo. Ayan o, ganyan sila lang gano'n.
<laughs>
Para, ayan o, para makita mo yun. Oh.
Okay, dyan sila nagputol ng kahoy.
Oo, mga yan eh.
Putol sila ng kahoy dito.
Oo.
Ayan. Si Ate Celia ang pumupunta dito para i-check niya. Kasi minsan, kahit sa gabi, no, tumatahol yung mga aso. Talagang lumalabas din yung caretaker ko para i-check niya kung ano na nangyayari kasi baka mamaya, di ba? <laughs> Delikado. <laughs> Pagbenta naman pa lahat yung mga baboy namin dito. Ayan, so ang daming damo.
Mm. Pero buhay na yung mga kalamansi.
Nabuhay naman yung mga kalamansi pero wala na, hindi na rin ako kumukuha ng kalamansi dito.
Oh. Oo. Pero okay na.
Wala na, nawalan na kami ng gana dito na kumuha, tapos ayusin dito, ganyan na dami ng damo eh. Oh.
Mm.
Wag na lang. Okay.
Ayan o, mga ano na yung kalamansi, okay naman na.
Okay naman na.
Oo, nag-usbong na sila.
Yun lang kasi gumawa sila ng daan dyan eh talaga, no?
Mm.
Para lang makapasok dito sa loob. Trespassing naman na kasi yung ginagawa nila. Pero ang kukulit talaga nila eh. Alam mo yun? Wala akong masabi. Quiet na nga lang tayo, ate. Di bale?
Okay.
Kalamansi lang yan. Marami pa namang ano yan. Marami pang kapalit yan. Sige, lock mo muna.
Oo, yung sinabi ko, para mas maganda yung
Dati kasi marami kaming plano dito. Sabi ko, di ba mag-aalaga ako ng kambing, baka, kung ano-ano pa, mga kahayupan. <laughs> Pero wag na. <laughs> Wag na lang. Baboy lang. Sayang. Sayang, sayang, sayang.
mauna muna ako para ano ko yung daan.
Sayang lang ang pera. O, sige ate. Sige, sige. Yun.
Patakpan mo ng ano kay Basilio bago ano.
Oo, mamaya palagyan natin ng ano, yero.
Oo, para, ayan.
Ayan. Sige.
Okay.
Okay, thank you. Hindi naman nakita naman na natin.
Okay, oo. Pinakita ko lang naman sa'yo para alam mo. Seeing to believe.
Doon na sila dumadaan, ano.
Oo. Seeing to believe. Kaya mas maganda yung sinasabi ko sa'yo.
Oo. Wala na.
Oo.
Pabayaan na.
Sabi ko kay Sierra, picture mo, eh gabi naman na. Ay, sabi ko, ma, gabi naman na.
Hayaan mo na lang.
Paano eh? Paano naman sabi ko? Alas 7 ka naman sige. Ang dagsamba ako, maalam mo naman.
Oh, ayan. Pati rin dito, oh. Yan, oh.
Oo. Oo.
Sira na pala to, oh. Yung bakod dyan.
Oo.
Oh, yung bakod na yan, oh. Sinira din para makapasok sila dito sa loob. Yan. Sige lang. Alam nyo, yung mga <laughs> pinagagawa nyo. May karma din naman yan, eh. Ano eh, di ba?
Oo.
Ayan, sira yung mga ano dito, bakod. Sinira nila. Para may madaanan sila sa likod. At nagpuputol sila ng kahoy. Ito. Ah, tabi sila. Ano yun? Wala.
Yung ano yun?
Ayan. Paano ko to kay Virgilio?
O, paano mo taan?
Palagyan ko ng ano.
Mm.
Sa gabi pa talaga sila umakyat, ha. Mabuti eh.
Alam,
Walang ahas. <laughs>
ay, yung mga
Ate Celia, Ate Celia. Ito, to. Umakyat na, umakyat.
oo, buo.
Ito, to.
At mayroon pa akong tinanggal eh. Sa, ano pa sa buhok, sandali. Sandali nga. Baging ko, ayan oh.
Marami.
Dalawa lang, wala na.
O, yan. O.
Ayan na, nakita mo na.
O, ito. O, yan. Nakita nyo ba yan? Ayan.
Pinagpuputan.
Ayan.
Ayan, pinutulan ng ano.
Dito sila umaakyat. Tapos ito po. Nagputol din sila ng kahoy dito. Ayan. Ito yung, ayan, may langgam.
Pinagputulan.
Ito yung ano, ito yung pinagputulan ng kahoy. So, pumasok sila dito sa loob para magputol. Ito yung evidence, oh. <laughs> Kilala naman natin Celia kung sino yun eh. O, tas yun pa, ayun, ayun. Sa labas naman na yun eh. Pero dapat hindi na sila pumapasok dito. Di ba? Mabait pa kami niyan. Nahayaan lang namin kayo. Pero, ewan ko lang ah. <laughs> Ayoko lang ano. Ayoko lang magsalita. Ayoko lang magsalita. Bahala na kayo sa buhay ninyo. Basta wag nyo lang sasalbahin yung mga alaga namin baboy dito. Dahil ibang usapan na yon. O, ito dito. Mabuti na lang nandito si Ate Celia na tagatingin dito sa farm namin. Siya lang talaga yung matinong kapitbahay namin dito. <laughs> Mabait <laughs> yun. May ano, malasakit. Yan, dumi na. Tara na. Tapos na kami magbenta ng baboy kasi. So, chinek ko lang yung nasa likod dahil hindi ko na binibisita yan. Matagal na. Itong net dito, wala na rin, no? Yan. Hindi ko na rin pinaayos to. Yan.
Ayan, pinakita ko sa'yo, see is to believe. Ayan.
To see is to believe. Okay. Kaya Ate Celia.
Ito na yun, see is to believe.
Yan na lang. May ano, pinagdadaanan talaga sila sa likod. Dumadaan sila. Kaya tahol ng tahol yung aso paggabi, di ba?
Ginawa. Ginawa. Ginawa.
Inalis yung ano, alam, yung ano.
Tingin ko kumukuha din ng ano, kalamansi.
Kumukuha ng kalamansi. Ay, hayaan mo na. Hindi naman kay kumukuha ng kalamansi. <laughs> Kalamansi lang yun eh.
Mga tawal ka tawal.
Pero sana dapat hindi sila pumapasok, di ba?
Gabay siya, kala mo, kalamansi.
Kalamansi, agita puno, kasta pututunda, uringanda. Ganon.
Kilala niya
Sana magpaalam naman sila. Kalamansi lang yun eh. Pamigay ko pa sa kanila.
Your friendly neighborhood.
Friendly neighborhood. <laughs> Okay, that's it.